Dennis Padilla si Julia Barretto lang ang naging anak kay Marjorie. Isiniwalat ni Marjorie Barretto ang isang matagal ng lihim tungkol sa kanyang mga anak. Ayon sa kanya, si Julia Barretto lamang ang anak niya kay Dennis Padilla. Ang pahayag ay ginawa sa isang eksklusibong panayam kung saan nilinaw niya ang matagal ng spekulasyon sa publiko. Sinabi niyang panahon na upang itama ang maling akala ng marami. Hindi niya binanggit ang ama ng iba pa niyang anak ngunit iginiit niyang pribado ang usapin ukol sa ibang ama. Umani ng halo-halong reaksyon sa social media ang kanyang rebelasyon. May mga sumuporta sa kanyang katapatan, habang ang ilan ay nananatiling nagtataka. Tahimik pa rin si Dennis Padilla ukol sa issue. Hindi pa rin malinaw kung kailan niya ito kokontrahin o kukumpirmahin. Nanindigan si Marjorie na ginawa niya ito para sa kapakanan at katotohanan para sa kanyang mga anak.